Sex is an art na kung open-minded ka, alam mo na ang pakikipagtalik ay hindi ganoon kasimple at kadali gaya ng iniisip ng iba. Sa tao namang konserbatibo, ang pakikipagtalik ay sadyang iisa lang ang kahulugan. Malaswang gawain na di dapat pag-usapan. But we are now in modern generation, guys, kung saan di lang mga bagay-bagay ang mabilis na nag-i-improve at nagiging advance. Higit sa lahat, kundi ang pag-iisip at learning ng tao, na para hindi ka mapag-iwanan ay kailangan sabayan mo. At isa na nga rito ay ang pagtanggap na ang sex ay art. Isa sa pangunahing problema ng couple, guys, ay yung sex incompatibility. Yung tipong hindi kayo compatible ng kapartner mo pagdating sa pakikipagtalik, pagdating sa sex. At ang isa nga sa mga sakop nito ay yung short encounter o yung napakaikling pakikipagtalik. Dahilan na for sure isa sa inyo ay hindi masasatisfy. Kasi kung minsan, guys, ay may mga babaeng gusto ng pahabaang biyahe. Lalo na kung mahal mo yung taong kapartner mo. Natural po yun na maging mahaba yung encounter. Pero kung minsan rin ay may mga tao rin, lalo na lalaki, nakakapatong pa nga lang ay pumutok na. So paano na lang ikaw na babaeng kakaumpisa mo pa lang? Tapos iniwan ka sa ere kasi tapos na siya. So dyan na ngayon papasok yung problema. Kasi nga isa sa inyo ay hindi masasatisfy. Na kung saan pa naman, guys, ang sex life ay 50% ang ino-occupy nga sa pagsasama nyo o sa marriage life nyo kung kasal na kayo. Kaya ganoon na lang kaimportante na dapat compatible kayo pagdating sa kama. Hello guys! Welcome back to my channel. My name is Jonah for those who are new here. Ang inyong Ate Jing ay muli namang nagbabalik para magbigay sa inyo ng tips, ideas, advices, and guidance for your relationship. So for today's video, ang pag-uusapan naman natin ay 5 tips kung paano patatagalin ang pakikipagtalik para masatisfy mo siya o kaya ay masatisfy ka. Gawin nyo to, subukan nyo. Hindi lang para i-fix yung problema nyo sa sex life nyo kung meron man, but also to improve it kung wala naman kayong problema about nito. But before we'll start on it, don't forget to hit the subscribe button below at huwag nyo rin kalimutan na itap yung bell button natin so you'll be notified to all of my upcoming videos.
So here we are guys. In this video ay bibigyan ko kayo ng 5 literal tips kung paano mapapatagal yung pakikipagtalik nyo sa kapartner nyo nang sa ganun ay masatisfy mo siya o kaya ay masasatisfy ka. So wag na natin patagalin to, kaya let's go straight to our tip number 1, which is perform a foreplay. Una sa lahat guys, ano ba itong foreplay? Ang foreplay guys ay ito yung teasing. Ito yung kissing, ito yung kapaan, para ma-arouse nyo yung isa't isa. Napakahalaga guys na mag-umpisa yung pagtatalik nyo sa foreplay. Na kung ang kapartner mo ay Pinoy ay wala pong problema yun. Kasi madalas sa Pinoy ay nag-uumpisa talaga sa foreplay. Pero kung ang kapartner mo ay foreigner, napakadalang sa mga foreigner guys ang nag-uumpisa sa foreplay. Madalas sa kanila ay diretso into real thing, na kung saan ay alam nyo na ang sagot o alam nyo na yung ending. Maiiwanan ka. Kasi siya, pumutok na, ikaw wala pa, kakaumpisa mo pa lang. Kasi nga, madalas sa ating mga babae guys, ay nangangailangan ng saktong panahon para ma-arouse. Kaya nga, kailangan ng foreplay. Na kung hindi gagawin ng kapartner mo, ay ikaw na babae dapat ang gumawa nito sa kapartner mo. Kaya ganoon na lang ka-importante na dapat gawin nyo itong foreplay para mapatagal yung pagtatalik nyo. Na kung hindi man gagawin ng kapartner nyo kasi nga foreigner siya, ay dapat ikaw yung mag-take over. Ikaw yung gumawa nito. Nang sa ganun ay maabala mo ng konti yung arousal niya, and at the same time ay magkakaroon ka ng sapat na panahon para naman ma-arouse yung sarili mo. Now, kung hindi mo naman alam kung paano gawin ng tama yung foreplay, ay abangan nyo sa mga susunod nating video guys at pag-uusapan natin yan doon. Bibigyan ko kayo ng some ideas kung paano nyo ito ma-perform ng tama. Sakto at tama lang guys para naman hindi maging killer ng arousal niya yung foreplay na gagawin nyo. Now, let's go to our tip number 2, which is use different position. Yes, napakahalaga po na gumawa o gumamit kayo ng iba't ibang posisyon kasi nakakatulong po yun na maabala nyo yung concentration ng arousal ng kapartner nyo. So, sa halip na lalabasan siya kasi nandun na siya sa peak, pag nag-change kayo ng position, ay nandoon na maaabala nyo yung konsentrasyon niya. So, yun yung makakatulong para mapapatagal nyo yung pagtatalik nyo. Ang madalas din kasi na dahilan guys kung bakit madaling labasan yung kapartner nyo, kaya nga siya nangalabit sa'yo ay nandoon na na-arouse nyo na siya. So napakakonting sundot na lang niyan ay puputok na siya. So yun ang dapat nyong pakaiwasan kasi <laughs> kawawa ka na maiiwan. Kasi nature na nga sa ating mga babae guys na matagal makarating sa dulo kasi nga tago yung kiliti natin. Kaya mahalagang ikaw na babae dapat ang gumawa ng mga teknik o mga taktika para mapatagal nyo yung encounter nyo. Kasi ang lalaki kahit anong posisyon, Kung magpipirme kayo sa iisang posisyon lang, ay puputok at puputok yan. Kaya kung ganyang klase ng lalaki na hindi marunong mag-control yung kapartner mo, ay ikaw dapat ang mag-take over during encounter. At isa nga sa mga technique na maaari mong gawin ay use different position para maabala mo yung konsentrasyon niya at hindi agad-agad siya makarating sa pupuntahan niya. Now let's go to our tip number 3, which is paglaruan ang bawat ulos. Nandoon na bibilis at hihina dapat at nandoon na sasagot at hindi ka dapat. Anong ibig sabihin nito? During encounter guys, ay huwag niyong hahayaan na yung ulos niya ay purong mabilis lang. Nandoon na pwede niyong gamitin yung pagpapalit ng posisyon para maabala niyo yung konsentrasyon niya o kaya kausapin niyo siya to slow down. Pagdating naman sa sasagot o hindi sa ulos niya, na kung saan para masatisfy mo yung kapartner mo ay dapat sagutin mo yung mga ulos niya, pero kung ang purpose mo naman ay para mapatagal mo yung pagtatalik nyo, ay dapat yung pagsagot mo ay sasagot at hindi. Kasi kung purong sasagot ka, ay nandoon na tutulungan mo lang siyang makaabot doon sa paroroonan niya sa maagang panahon. Kaya kung ang purpose mo ay para patagalin yung pagtatalik nyo, ay nandoon dapat na sasagot ka kung minsan at kung minsan naman ay hindi. Now let's go to our tip number 4, which is huwag habaan ang oral. Ang oral guys ay under on foreplay. Nandoon na pwede nyo siyang gawin sa umpisa o kaya sa gitna, but always remember na kung gusto nyong patagalin ang encounter nyo, ang pakikipagtalik nyo sa kapartner nyo, ay wag na wag nyong hahabaan yung oral. Kasi gustong-gusto ng lalaki yung ino-oral guys, na kung saan ay nakakadagdag ito ng arousal niya more and more pa para makarating siya sa dulo. Na kung minsan nga may lalaki na nagtatagumpay o pumuputok while you are doing it. So, yun ang dapat ang pakaiwasan nyo. Kasi nga, ang purpose nyo ay para mapatagal yung encounter nyo. Actually, oral also has a lot of different techniques. So, kung alam mo kung paano i-perform ito, ay iwasan mong i-perform yung bagay na makakapagpa-arouse sa kanya kung saan siya puputok. Kasi may technique guys na nakakapagpa-arouse sa kanya more pa at may technique naman na yung part of playing lang. So, if you want to make your encounter longer at gusto mo na ma-enjoy niyo yung dalawa yung encounter nyo, ay perform better yung technique na part of playing lang. Huwag yung dapat na makakapagpadagdag doon sa arousal niya. Kasi baka sa oral pa lang ay maiwanan ka na kasi tapos na siya.
Now, let's go to our tip number 5, which is huwag niyong gamitan ng Kegel sa umpisa. Sa mga hindi nakakaalam guys, hindi ko ipapaliwanag rito. I-search nyo sa Google kung ano yung Kegel exercise. Madalas sinasabi ng iba guys na to make your man satisfied ay kailangan gamitan nyo ng Kegel exercise during encounter. Yes, mahalaga po yun to make your man satisfied with you. Pero ang purpose nyo guys, huwag nyo kalimutan na kailangan nyo patagalin yung encounter nyo. Na ang Kegel exercise ay hindi po makakatulong kasi ang Kegel exercise guys ay kumbaga yung tipong hinihigpitan o tinatight nyo yung pagkababae nyo. Which is pag ganoon ay tinutulungan nyo lang siya na maging more sensitive pa. Kaya kung ang purpose nyo na mapatagal nyo yung encounter nyo sa kanya, ay yung Kegel exercise ay hindi nyo dapat gawin sa umpisa. Pwede nyo yang gawin kung nandoon na kayo sa time na kahit ikaw ay pagod na kaya gusto mo nang matapos kayo. Now let's go to our tip number 6, which is ikaw ang magdala. Ikaw dapat ang nasa manibela. Ikaw dapat ang nagmamaneho para kontrolado mo yung pangyayari. Para kontrolado mo yung sitwasyon. So itong mga tips na to ay para doon sa individual na ang kapartner nila ay madaling pumutok, matapos. Kung saan madalas ka ngang naiiwanan at hindi nasasatisfy. So kung ganyan yung kapartner nyo na madalas kang iniiwan kasi nga madalas siyang maagang matapos, ay napakahalaga itong number 6 na ikaw dapat ang may control. Sa oras ng pagtatalik guys, ay ikaw dapat ang may control ng pangyayari. Ikaw dapat ang magdala. And don't worry guys kasi wala pong lalaki ang hindi gusto na napapatagal yung pakikipagtalik nila sa kapartner nila. Lahat po ng lalaki ay gusto yan na mapatagal yung pagtatalik nila sa kapartner nila. Na ang problema nga ay hindi po lahat ng lalaki ay marunong magkontrol ng arousal nila. Napaka-perfect example ng tip number 6 natin guys, na ikaw dapat ang magdala ay yung tipong kung hindi nagpe-perform ng foreplay yung kapartner mo, ay ikaw dapat ang gumawa nito. Second is, during encounter, kung yung kapartner mo ay hindi mag-i-initiate to change your position, ay ikaw dapat ang gumawa nito. Ikaw dapat ang mag-initiate to change your position. And on his movement naman, siguradong wala kayong control nyon kasi nga movement niya yon. About sa rhythm na bibilis at hihina, wala po kayong ibang choice kung hindi kausapin siya to slow down kung nandoon siya sa rhythm na gusto niyang mabilis lang ang ulos. About on oral naman, it doesn't matter kung gaano kahaba niyang gagawin sa'yo. The longer, the better. In fact, Pero kung ikaw yung gagawa sa kanya, huwag mong habaan ito. And about Kegel exercise naman, the control is always yours. Nasa iyo ang control guys kasi ikaw lang din naman ang makakagawa niyan. Hindi po yan nagagawa ng kapartner mong lalaki. So kung isa ka nga sa babaeng nakatagpo ng kapartner na hindi nga marunong mag-control kung paano para hindi sila maagang matapos, ay gamitin nyo itong mga tips natin guys. Dapat ikaw ang magdala. Dapat ikaw ang may control ng sitwasyon para masiguro mong hindi lang siya ang nasatisfied kasi siya yung nakatapos, siya yung naka-home base, kung hindi dapat ikaw rin. Kasi magiging malaking problema yan guys sa sex life nyo. Kung nandoon na madalas kang naiiwan. Kung nandoon na siya lang yung nakaka-home base at ikaw ay hindi. Kasi ang mangyayari niyan, siya satisfied sa'yo pero ikaw hindi sa kanya. Na kung hindi niya ito magagawa ng paraan at ayaw mo ring gawa ng paraan, ay mahuhulog at mahuhulog ka into cheating. Kasi nga, hindi ka satisfied sa kanya. So to save your relationship, itry nyo na subukan lahat ng paraan para masave nyo yung relasyon nyo. Lalo na nga kung ang dahilan naman ay pagtatalik lang. So that's all guys. I hope may nakuha na naman kayong tips and ideas from your Ate Jing. Hangad ko ang ikabubuti ng pagsasama nyo at lalong-lalo pa ang ikabubuti para sa sarili nyo. So for more tips and ideas, especially guidance for your relationship, it doesn't matter guys kung nasa LDR or short distance relationship ka man. If you want for more, check out my playlist. Nandun po lahat ng advices ko, makikita nyo. Pero kung yung mga video ay hindi suit doon sa situation nyo, ay pwede kayong magpaabot ng tanong sa ating comment section o kaya opinion. But if you don't want to be exposed to our comment section, you can always follow me on my Instagram o kaya makipagkonekta sa akin sa aking Facebook page na ang link ay ilalagay ko sa description box para diretso na kayo doon sa Facebook page ko. So for now, that's all. Thank you for watching. Thank you for being with me. See you in my next video. Bye-bye!